Hmm, matamis.
Oh. Ba't yung mukha mo ibang kulay? Ilulok mo.
Oh, sige.
<laughs> Ulol, tangina ka. <laughs>
Papa! Pa! Tara, dali! Jack.
Boy.
May papatikim ako sa'yo.
Ano yun?
Ito.
Ano yan? Ampalaya?
Ano, anong tawag na to? May bagong research na ano, bagong research na lumabas, tapos ginaya ko lang. Kung binabad mo ng overnight yung ano, yung ampalaya, tapos pin, pinatakan mo ng dalawang, dalawang patak ng suka, tapos talagyan mo ng konting asukal, tapos isang pirasong asin.
Isang pit.
Parang, parang ano siya, parang hindi, parang tatamis, mawawala yung pait.
Gago. Tangina mo dahil mukha asin.
Ay, ay, ganun nga yung bago.
May suka na. May asin pa, may asukal.
O, ganun nga yung bago. Ngayon, ganun nga yung bago nga kasi.
Asin lang yan, ibabad mo lang, galing-galing mo, mawawala yung pait, tanga.
Ayun yung dati. Ayun yung dati.
Oh, ngayon iba?
Merong may bago ngayon na ano, na ito, ito, ito.
Putang ina yan.
Overnight yan. Eh, kagabi, di ba, di ba sabi ko sa'yo, ay, may gagawin akong ano, may gagawin akong ampalaya.
Oh.
Ay, ayan yung gagawin natin ngayon.
Tunay kaya yan?
<laughs> So, titikman, parang ano, siguro tuna, titik, ako muna titikim.
<laughs> Oh, sige.
Ako para, para maniwala ka na hindi naman ako na, na hindi puro, hindi, na parang hindi lagi kita niloloko, sabihin mo na naman, niloloko ka na niloloko eh.
Oh, siyempre, tangina yan. Mali mo may lason yan, di mo na ka mamatay, tangina ka. <laughs> Oh, sige. Okay, good. Very good.
Okay?
Okay.
Ako yung unang tit...
Fire, fire.
Anong fire?
Go.
<laughs> Fine, fire. <laughs>
<laughs> Go. Fine.
Oh, ako muna. Hawakan mo, ikaw maghawak ako. Tutok mo sa akin yung ano.
Paano?
Tutok mo sa akin tong ano. Oh, nakikita mo ako?
Oh.
Itutok mo sa mukha ko lang, sa mukha ko na ano.
Ayan. Oh.
Titikman ko kung talagang ah, mata tumamis siya.
Matamis. Oh. Oh, putang ito nga, mukhang matamis na yata.
Hmm, matamis.
Oh.
Hmm, matamis.
Oh.
<laughs> Matamis nga!
Ulol.
Ang tamis niya. Hmm.
Putang ina, no.
Totoo naman pala. Ito, akala ko naman joke.
Siyempre, sino nga katangahan yung putang ina. Ngayon lang nangyari yan.
Ang mapa... Hmm. Ikaw, ikaw mo.
Ba't hindi mo inubos lahat? Kala ko ma- matamis.
Hmm. Matamis ka.
<laughs> Itsura mo, putang ina mo, iba eh. <laughs> Ayop ka eh. Pipikiin mo na naman ako, putang ina mo.
Ba't ako, tikman mo. Tikman mo muna, sige.
Ba't yung mukha mo ibang kulay?
Ipapakita ko sa'yo ng totoo.
O, ilulok mo.
Sige. Ha?
<laughs> Putang ina mo. Ako na naman ang paprakayin mo. Ay, ilulok mo. Sige nga. <laughs> Kung totoo. Putang ina mo ka. <laughs> Ayop ka. Putang ina mo, kala mo mga isama ko ha. Ulol, tangina ka.
Muna titikim.
O, sige.
Ako ba?
O, sige.
Ako ba?
Magulang na to, gago. Tang ina mo. <laughs> Kala mo may isabong ko, oh, gago. Tang ina ka, dinadauan ka rin, tang ina mo.
Ang pait!
Hayop ka. <laughs> Tang ina ka. Alam mo ha.
Bakit? Oh, dapat, dapat tinry mo din.
Pwedeng, ano, pero to. Oh, gago! Tang ina mo. Nakita ko si tsura mo. Mukhang kumukulubot. Para ka rin, para ka rin pala yung kulubot.
Ano ikaw?
<laughs> Yung mukha mo kumukulubot. Hindi, hindi mo malunok.
Hindi, hindi sa ako.
<laughs> Putang ina mo, ano, abot ko na yan.
Hindi tumalab. Hindi tumalab yung ano na.
Tang ina ka. Talagang hindi. Tang ina ka, pait yan, hayop yan.
Ang pait.
Kunyari, gumagalaw-galaw ka pa.
Ito naman pala. Ito akala ko naman joke.
Oh, tang ina ka.
<laughs>
Oh.